Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Sharon Yvonne Legaspi, 21 taong gulang at nag-aaral sa kursong Tourism Management. Hayaan ninyong ibahagi ko ang aking talumpati tungkol sa diskriminasyon sa kursong Tourism Management. Itanong ko lang, naranasan niyo na bang husgahan dahil sa kursong napili ninyo? Maraming tao ang may maling pananaw tungkol sa ilang kurso. At ang isa sa madalas mabiktima nito ay ang Tourism Management. Ang Tourism Management ay isang kursong naglalayong maghanda ng mga mag-aaral sa pagpapalakas ng industriya ng turismo sa pamamagitan ng tamang pamamahala, paglikha ng trabaho, at pagpapakilala ng kultura at kalikasan sa mga turista. Ayon sa isang pag-aaral, 31% ng mga estudyante ang nakakaranas ng diskriminasyon dahil sa kanilang kursong napili. Halimbawa, may mga pagkakataon na ang mga estudyanteng kumukuha ng Tourism Management ay sinasabihang magpapaganda lang o walang saysay ang kurso, na hindi man lang naintindihan ang hirap sa likod ng kanilang pag-aaral. Bilang isang estudyante ng Tourism Management, madalas kong marinig ang mga salitang madali lang daw itong kurso at wala daw patutunguhan. Pero bakit kaya ganoon? Naintindihan ba talaga nila ang hirap at halaga ng kursong ito? Alam kaya nila na ang turismo ay isang mahalagang haligi ng ekonomiya ng bansa? Hayaan ninyong ibahagi ko ang aking naranasan. Pagka-graduate ko ng senior high school, naibahagi ko sa aking pamilya na ang tourism management ang gusto kong aralin sa kolehiyo. Ngunit, hindi ko akalain na marinig ang sinabi ng aking tiya na wala kang mararating dyan at halos gala-gala lang ang matutunan mo riyan.
Ang ibang estudyante naman ay natatawa pa at sinasabi, "Ay, mabuti pa sila. Magaling sa pagpapaganda at parang laro lang." Masakit marinig ang ganitong mga salita, lalo na't alam mong ibinibigay mo ang iyong oras at pagsisikap para sa kursong ito. Sa kabila ng aming pinaghihirapan, may mga taong nananatiling sarado ang isipan at hindi nakikita ang tunay na halaga ng aming pinag-aaralan. Ang mga ganitong negatibong pananaw ay hindi lamang nakakasakit, kundi tila binabalewala rin ang kahalagahan ng industriya ng turismo sa ekonomiya at kultura ng ating bansa. Oo, may mga aralin tungkol sa makeup at pag-aayos ng sarili. Pero hindi lang doon umiikot ang kurso. Dahil sa pag-aaral sa kursong Tourism Management, natutunan ko kung paano maipapakita ang kagandahan ng kultura ng ating bansa. Kung paano makipag-usap sa iba't ibang tao gamit ang tamang komunikasyon. At kung paano tumugon sa mga hamon ng hospitality industry. Para sa akin, hindi ito madali dahil kailangan mong maglaan ng sipag, tiyaga, at dedikasyon para matutunan ang lahat ng ito. Ngunit hindi natin maikakaila na may mga tao pa rin na minamaliit ang kursong ito. Ang iba ay nagkakamali dahil akala nila ito'y walang halaga o patutunguhan. Naramdaman ko rin ang sakit ng mga ganitong pananalita na para bang ang pagsisikap namin ay hindi sapat. Kaya, narito ako upang magbigay linaw na ang tourism management ay higit pa sa makeup at pag-aayos. Isa itong kurso na may layuning ipakita sa mundo ang ganda ng ating bansa. Ito'y tungkol sa pagbibigay ng pinakamahusay na serbisyo, pagpapahalaga sa kultura, at pagbibigay ng trabaho sa maraming Pilipino.
Dapat ring pagtibayin ang imahe ang kursong turismo. Ang mga paaralan o organisasyon ay dapat magsagawa ng mga kampanya upang itaas ang kalidad at pagkilala sa kursong ito. Ang suporta ay napakalaking halaga sa aming mga estudyante. Kaya naman, hinihikayat ko kayong magbigay suporta at pagkilala sa mga estudyante at propesyonal sa larangan ng turismo upang maipakita ang kanilang halaga sa lipunan. Tandaan, huwag nating husgahan ang mga kursong hindi natin nauunawaan. Bakit hindi natin bigyang pugay ang iba't ibang kurso? Lahat ng kurso ay may kahalagahan. Depende sa kung paano natin ito gagamitin. Sa mga kapwa ko tourism management students, huwag kayong panghinaan ng loob. Patunayan natin na ang kursong ito ay mahalaga. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating bansa. Sa huli, tandaan natin, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kursong kinuha mo, kundi sa dedikasyon at pagsusumikap na ibinubuhos mo dito. Kaya't ipagmalaki natin ang ating piniling landas. Maraming salamat.